At yun mga pamangkin, nandito naman tayo ngayon sa tindahan namin. Ayan, kay Tita Liv nyo. Ayan. So dito naman kami sa small food stand namin para magtinda ngayong hapon. Although nag-open na si AJ ngayong umaga, tinda naman tayo ngayong hapon after ng magsimba, after ng maglaba, after ng magbanding ng mga bata sa bahay. Ngayon naman ay magtitinda kami ni Tita Liv nyo. Baka sakaling kumita, Sunday ngayon kaya maraming tao. Ayan, medyo busy ngayon si AJ kasi Sunday ngayon. At may customer tayo ngayon. Ayan, ang mga customer natin. Kaway muna kayo.
So po,
Ayan, mga taga saan kayo?
ako pa'y bayan, tsaka sa
Santa Cruz tsaka taga-poblasyon. Customer natin ngayong hapon. Ayan. Ayan, si Tita Liv nyo busy-busy sa pag-prepare ng chicken pastil. Ang dami kasi nag-order niyan. Ayan, si AJ naman busy-busy sa pag-prito ng hotdog at saka ng burgers. Ayan o. At syempre, nilagyan pa ng cucumber. Ayan. Ayan, kaya binabalik-balikan ng customer. So Sunday ngayon kaya mukhang maraming customer kasi pagdating pa lang namin sa shop, marami nang bumibili. And hopefully maganda kita ngayong araw na to. Prepare lang tayo kasi piniprecook natin yung iba dahil mabilis naman mag-move. Kaya okay lang luto na. Let's go mga pamangkin. Kumikita kabuhayan muna tayo para sa ekonomiya. May customer tayo dito na may binabalik-balikan siyang paninda. Anong binabalik-balikan mo, Toy?
Chicken pastil po.
Yo, chicken pastil. Gusto mo yung chicken pastil namin?
Opo, napakasarap po.
Oh, ayun. Sarap. Ano pangalan mo, Toy?
Aquiles, ano po? Ramilo Baisa po.
Ramilo Vice.
Baisa.
Baisa. Ah, Ramilo Baisa. Oh, thank you, Ramilo, ha. Yan po, regular customer natin yan sa ating chicken pastil.
Yan ay share share chicken pastil talaga yan.
Si Ramilo Baisa, lagi natin nakikita ang customer yung bata na yan, pero binabalikan lagi niya yung chicken pastil. And the good thing mga pamangkin is marami tayong handang sticker kasi may mga humihingi tayong solid followers humingi ng stickers. So yon, marami tayong handa today. And so far so very good actually yung ating business today. Yan ang isang part ng ating ng daily life, I mean ordinary weekend ng mag-asawa namin ni Tita Liv nyo at saka Tito Ice nyo at saka ang Gasco Fam. So far that's the Sunday going on. So until later on, let's see kung maayos na benta, magko-close na tayo later pagkagabi na, syempre. May order ng tatlong set ng Hawaiian burger. Thank you, Toy!
Yan, tatlong set ng Hawaiian burgers na 99 each na buy one take one. Dahil gumagabi na nga at pagod na si Tita Liv nyo, ayan oh. Big brew muna. Kape macchiato muna ang pampasigla ng hapon. Pagod eh, pampatanggal ng pagod. Katitigil lang ng ano, konting katitigil lang ng sobrang busy ngayon. May mga dumayo mga taga-barangay Barcinaga Naujan. May mga yung may ng Culinaria Gabriel, syempre shout out sa inyo, Family Austria. At marami pa rin umorder ng mga Hawaiian burgers. Yun ang aming Sunday so far. And later on, makita niyo sa video, mag-close na kami, magkano na nga ba ang nabenta sa estimate natin. So yun mga pamangkin, the day is almost over at kung nakikita nyo, si Tita Liv nyo, kung maganda na ang ngiti kasi maganda ang benta. Kung nakita nyo, almost over na, oh, empty na yung ating lagayan ng bread. Kasi total of how many? Let's say naka 18 packs of bread. Diba? Maganda-gandang benta. Actually, maliit man o malaki ang benta, we are so thankful. Especially me, I am so thankful. Siyempre, kasama mo ang family mo. At the same time, kasama mo ang partner mo, ang wife ko, sa paghahanap buhay. That's ano, sabi nga eh, hindi mo mabibili ang ganyan. It's priceless. Yung kasama mo family mo habang ikaw ay nagsisikap sa iyong buhay. Di ba?
Of course.
Agree ka ba doon?
Agree na agree, Kuya Dirk. Ay, Kuya Dirk.
Agree, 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 agree.
Sabi ko,
Yun mga pamangkin, by the way, marami nagpa-picture ngayon, marami pumunta, maraming nagpakita ng suporta. Maraming salamat syempre. At kasama natin yung <laughs> kaibigan mo yan nasa likod. Anyway, maraming salamat. That's it for today. Peace.